One. Yun, magandang hapon muli mga Kajin Bulag.
Tapos meron siyempre pansit at two P M, ay at five P M.
So, ito, katatapos lang po natin kumain dito sa Sadik Pares.
Tapos volleyball.
So, yan o, yan yung kanilang mga uh, masasarap na Tapsilog, Goto, and Pares Overload. So, guys, uh, napansin po natin mga Kajin Bulag na nandito po yung mga iniidolo natin vlogger dito sa bayan ng Cavite. So, nandyan. Yan. So mga Kajin Bulag, hindi po tayo pahuli sa kanila. Meron din po tayong sticker na ikakabit natin. Yan. Samahan niyo po kami. Yon. So yun mga Kajin Bulag, shoutout na lang po sa mga naka, naunang naglagay ng sticker po sa amin. Yon, si Auto Rider po, saka si Bidaman Moto, and si Idol Maynard two point zero nandito rin. Yan. Kape Moto, Dean Dims. So ito ang nag-invite sa atin, si Idol Meme Memski. Yan, si Harry Moto Vlog, um, Silang. So ang ating sticker. Yan. So yun mga followers, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. Napakasarap. Sa halagang seventy-five, solid kayo. Let's gin!